Para sa aking balitang showbiz, tuluyan nang nakapili ang Film Academy of the Philippines na magiging pambato ng Pilipinas sa gaganaping 97th Academy Awards o Oscars. Ang istorya ng presidential campaign ni dating Vice President Leni Robredo na may pamagat na And So It Begins ang isasalang ng bansa sa nasabing award-giving body kung saan lalaban ito sa kategoryang Best International Feature. Sa Facebook page ng FAP, nakalagay dito ang mga katagang "And the winner is" bilang caption sa isang poster ng nasabing pelikula at mga picture ng direktor na si Ramona Diaz habang hawak nito ang Certificate of Proclamation na nagpapatunay na official entry ng Pilipinas sa Oscars 2025 ang pelikulang And So It Begins. Ang 97th Academy Awards ay gaganapin sa darating ng March 2, 2025 sa Los Angeles. Kung matatandaan, nito lamang buwan ng Agosto ay pinalabas sa mga piling sinahan ang pelikulang And So It Begins. Ang nasabing pelikula ay umikot sa naging presidential campaign ni dating Vice President Leni noong 2022 national elections. Kasama rin sa istorya ng And So It Begins ang paglaban ng journalist na si Maria Ressa sa freedom of the press o malayang pamamahayag.